Hello guys, good evening. Mayroon akong ituturo sa inyo. Gawin nyo to guys, five to ten minutes para sa maalis yung mga nagbara sa ating mga kamay. Ganito ang gawin nyo. five to ten minutes guys. Para matanggal yung mga nagbara na mga dugo sa ating mga kamay ay gawin nyo to five to ten minutes. Ganyan. Ganyan lang. Ito ah. five to ten minutes guys ang gawin nyo araw-araw bago kayo matulog o pwede rin sa paggising nyo. Ganito ang gawin, ganito ang gawin nyo guys para matanggal yung mga nagbara na dugo sa ating mga kamay. five to ten minutes. Exercise. Exercise ng ating mga kamay para matanggal yung mga nagbara na dugo sa ating mga kamay. Pwedeng gawin nyo ito guys. Ganyan ang gawin nyo. Exercise, pangtanggal ng bara sa ating mga kamay. Tanggal ng dugo na nagbara sa ating mga kamay. Exercise, paano matanggal ang mga bara na dugo sa ating mga kamay. Ganyan guys ang gagawin natin. Yan. Alisin ang mga bara sa mga daluyan ng dugo. Exercise. Yan, five to ten minutes. Alisin ang mga bara sa daluyan ng ating mga daluyan ng dugo.
Yan. Alisin ang mga bara sa mga daluyan ng ating dugo. Exercise, exercise. Ganyan. five to ten minutes. Pwede rin five minutes. Pwede rin ten minutes kung hindi pa kayo pagod. Ganito ang gawin nyo. Thank you for watching, guys. God bless. Bye-bye. <laughs> Yan.